Alright, let's go. Testing natin tong ating camera. Kung kumusta naman siya sa araw at kumusta yung quality niya. Let's go. Okay, so ngayong araw ay iti-testing na natin ito. So, pero before tayo fully mag-start talaga, daan muna tayo dito sa bilihan ng plate holder or yung parang nut tsaka bolt nung plaka ko kasi nahulog kagabi. So ngayon nga pala, ang ating agenda ay bibili tayo ng battery ng motor. Tapos, ano pa ba? Belt, tsaka seat cover. Yan. Pero bago tayo pumunta daan, daan muna tayo sa bilihan ng ano, nut tsaka bolt.
Dito kuya sa kabila. Sa inyo po.
Nut po tsaka bolt para sa plaka.
May barbecue baboy pa, may barbecue manok, bundoko. Hindi mo na sinabi sa akin, ako na rin namili ng 5 kilong paputuloy. Sabi na sa akin.
Yung ganito po. 35 po isa, ito 70.
Sige, yung 35 na lang.
Ilan po?
Dalawa. Tapos, ano yan?
Ah, sinatak na siya pero baka mas
Nut po.
Oo.
Saka washer.
Bali,
Okay, so nakabit na natin ng ating plaka. Sana hindi lang siya mahulog. Check ko na lang every time na hinto ako. So, yun nga pala, na gusto ko lang share sa inyo kung ano ba yung reason bakit ako nag-start mag motovlogging. So, siguro sa atin lahat eh, na iba-iba naman tayo ng reason kung ano yung or kung bakit tayo mag-start or nag-start mag-vlog. Siguro yung iba parang more on, yun nga sinabi ko gaya ni Cong TV, parang creating memories na kapag alam mo yun, tumanda ka or mawala ka sa mundo, merong babalikan yung mga anak mo na video about sa'yo. Ganun. May iba naman, para kumita talaga. Ako naman, ang purpose ko kung ba't ako magmamotovlog is more on siguro avenue lang. Avenue lang na mag distress. Kasi syempre, ayan, normally Monday to Friday, nasa trabaho ka lang talaga, nakaupo ka maghapon. So, wala kang, kumbaga parang yung stress level mo naiipon na. Kasi puro trabaho lang talaga yung ginagawa ko. So, ito yung purpose kung ba't tayo mag-vlog. Sorry, medyo malubak dito talaga. Parang avenue ko lang siya. Or avenue ko siya para mag liwaliw to express, and at the same time, ano din, parang gusto ko din siyang gawing hobby. Ganun, kasi matagal ko na talagang gusto mag-motovlog, kaso I mean, wala talaga akong lakas ng loob. Eh, ngayon susubukan natin. I mean, hindi ko naman na-expect na kumita dito or maging successful dito, pero ayan, gusto ko lang talaga gumawa ng something new siguro.
Sa buhay. And at the same time, mas gusto ko rin kasi yung motovlogging kasi hindi mo kailangan humarap sa maraming tao, or I mean, hindi mo kailangan yung kagaya nila, yung literal na vlogger na laging mukha mo yung nakikita. So ayan, mas gusto ko to kasi ano, nasa likod lang ako ng camera. And so normally, actually yun lang naman ang purpose ko kung ba't ako gusto mag-motovlogging. And at the same time din, syempre pag nagmamotor ka, wala, kailangan mo din ng something na parang support sa'yo kung ano man mangyari sa daan. So at least ito, dual purpose na siya. Nagmamotovlog ka, nakakapag-express ka ng gusto mong sabihin, ano ka, tawag dyan. Wait lang, may withdraw lang ako. Ayan, maaraw na. So, ayan. Ito naman umaraw na. Ilang araw nang nag-uulan. So, yun nga. Sa motovlogging naman kasi ano eh, parang kung literal na ano ka, full-time na content creator ka, parang record ka na lagi ka mag-upload. So, tayo hindi naman tayo magpo full-time kasi meron tayong trabaho talaga na nagsusustain din, nakakapag-sustain din naman sa atin. So, ayan. So, bale parang ito is more on ano lang talaga, And yan nga. So, kaya tayo nag-initiate na bumili ng mumurahing action cam muna as a starting point. Tignan natin kung saan tayo dadalhin. Naku po, kakasabi ko lang na buti naman umaraw na, <laughs> biglang umaambon na naman. Bilisan natin. Para makarating agad tayo dun sa bilihan. Sana wag tayo abutan ng malakas na ulan.
Hanap tayo dito. Alam ko dito lang yung mga bilihan ng ano eh. Battery. Check tayo dito. Alam ko may Motolite dito eh. Sa side na to, sa kaliwa. Saan ba yun? Parang doon pa ata sa unahan. Sana bukas. Ayun, Motolite. Ah, lumakas na yung ulan. Sakto nakarating na tayo. Sana bukas, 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 bukas.
Partner po kayo ng motor? Oo. Mag-Honda kayo? Meron. Nasa magkano ba?
Let's go. Ngayon pa umulan, ulan. Kailan nasa labas tayo? Okay, nakabili na tayong battery. Next naman natin ay bibili tayong belt. Tingin muna tayo dito sa Honda. Pag wala, pupunta tayo. Wala tayong choice. Pupunta tayo ng Halang. Bukas pa, bukas, bukas, bukas. Ay, sarado. Diretso tayo ng Halang Motor Trade.
Mura lang pala ng battery ng motor. 750. May napagtanungan ako nung nakaraan, 900 daw eh. Ito Motolite na. Kaya hindi ko alam, baka mas high-end yung brand nun or what. Dito tayo daan sa SM. Sana bukas din.
Ito nga palang way na to guys. Ito yung way papuntang Los Baños. So kung pupunta tayo Pansol, diyan. Yan, dito. Dito ang daan. Malapit na tayo sa may Honda Motor Trade. Honda Motor Trade ba to? Tama ba? Ayan, bukas sila.